The world turned heavy with sorrow. What used to be gold now turns to dust.
My name is Ronel Reece O. Rapadas and I'm 23 years old. 4 years na ako nagugupit. Dito, nagugupit ako sa Molave Street Barber, Payatas B, Quezon City. Bali, nakatulong talaga siya kasi siya yung barbering yung sumusuporta sa pag-aaral ko, sa baon, sa lahat ng gastusin, tsaka sa mga, siyempre, mga luho natin sa buhay. Yan. Para sa akin, kaya hindi ko siya tinuloy. Kasi nararamdaman ko mas masaya ako sa ginagawa ko. Then, nag-enjoy ako, parang walang stress yung nangyayari. Kapag kauwi sa bahay, masaya, magaan sa pakiramdam. Yun lang. I think in the future, nakikita ko, makapag-ibang bansa ako. And then, after makapag-ibang bansa, makapagtayo ng mga barbershop dito sa Pilipinas. Para sa akin, yung naging advantage niya is mas natuto ko, mas nalaman ko yung mga hindi ko pa nalalaman, mas na-enhance pa yung skills ko. Then, yung disadvantage, tingin ko wala naman eh. Wala naman para sa akin. Ako, sa locally, ang hinahangaan ko is yung nagpasok talaga sa akin dito, yung amo ko. Shoutout kay Sir Almers. Then sa internationally, para sa akin, Pilipino pa rin si Cons the Barber kasi hinangaan ko siya dahil talagang pinagpatuloy niya, kumuha siya ng lisensya sa US, talagang inaral niya yung barbering. So parang na-inspire ako, parang gusto ko rin mag-aral para bilang maging lisensyadong barbero. Simple lang, message ko is mag-enjoy kayo sa passion natin. Kasi iilan lang yung binibigyan ng regalong ganito. Kung sa barbering, kanya-kanyang tinawag tayo, may magaling sa mekaniko, sa motor, sa sasakyan. Siyempre kung saan tayo, pagbutihin pa natin, mas maging magaling pa tayo. Yun lang.
Shout out.
Shoutout sa amo ko, sa Molave Street Barbers. Shoutout, thank you kay Ate Lot, kay Boss Jun, kay Kuya Noy. Shoutout din pala sa mga kasamahan ko, si Si Christian, si Kuya JR, si Uncle Bruce, yan, si Kuya Ner, Kuya Ong, lahat, pati sila Eagle sa campus sa isang branch ng Molave, Molave Street. Yon, maraming salamat pati sa pamilya ko. Thank you. Then, single, yan lang.
Yo, shoutout sa Molave Street Barbers. Pangalan ko po, Christian Paul Cube. O, tawag nila dito Cube. Shoutout sa mga pamilya ko. Shoutout sa mga babae ko. <laughs> Wala naman ako nun, sir, eh. Wala ako nun.
Pwede na!
Pero shoutout sa inyo, yon, shoutout sa lahat ng barbero sa Molave, sa Kampo, lahat ng mga gugupit sa buong mundo, sa Philippines, di ba?
Siyempre, happy ako, di ba? Sa lahat po ng mga sa BCPH community, patuloy natin suportahan yung mga talentong ganito kasi bihira talaga. Magaling ang mga Pilipino in terms of gupitan. Pwedeng-pwede nating talagang isabak din sa international. Kaya sana sa lahat sa inyo, suportahan natin sila. Thank you.
What used to be gold now turns to dust.